Patutunayan ko po, kung merong gusto ritong magsabing ang Biblia kulang, sabihin niya sa akin kung ano kulang, babasahin ko sa kanya, nasa Biblia. Wala pong kulang eh. Una, ganito. Bigyan ko kayo halimbawa, kapatid, ano? Halimbawa, gusto mo ng malusog na pamumuhay. A healthy life. Nasa Biblia. Ano kakainin mo? Nasa Biblia. Ano iiwasan mo kainin? Nasa Biblia. Gusto mo po ng mabuting maging asawa? Nasa Biblia. Gusto mo ng hanap buhay na mabuti? Nasa Biblia. Gusto mong gumawa ng keso? Nasa Biblia. Wala naman ng kulang eh. Scientific, economic, kung ano-ano pang mic. Ha? Nasa Biblia ho lahat eh. Ewan ko lang, yung nagsasabi, kulang daw ang Biblia. Hindi ho totoo kulang ang Biblia. Kompleto po yan. Kaya sabi ng Diyos, 22:18 ng Apokalipsis, basa. Aking sinasaksihan sa bawat taong nakikinig ng mga salita ng hula ng aklat na ito. Kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, daragdagan din siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. Kung ang sino man ay mag-alis ng mga salita ng aklat ng hulang ito, aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa bayang banal na nakakasulat sa aklat na ito. Ibig sabihin, kumpleto yan. Bawal dagdagan, bawal bawasan. Kumpleto po. Gusto mo ng mabuting anak, sa Biblia. Mabuting asawa, nasa Biblia. Gusto mo yung gumaling ang sakit sa puso, nasa Biblia. May sakit kang... Ang gamot nasa Biblia po eh. Lahat ho ng halos kaalaman ng tao sa ikabubuti nasa Biblia po. Kaya halimbawa, nagdududa kayo, baka kulang. Eh, di, ang nandyan eh, basahin mo. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. O, tama yun para sa anak. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina na siyang unang utos na may pangako upang ikaw ay yumaong mabuti at mabuhay ka ng malaon sa lupa, etc. Wala naman hong kulang eh. Ako po'y gumagarantiya. Mag-isip lang kayo, baka meron kayo alam na kulang, sino man tao rito ngayon. So, pag-usapan po natin, nasa Biblia po. Wala pong kulang sa Biblia.